Brilliant, Daphne. Ngayon, hindi na ngayon makakatanggi si Zoey.
Pero madam, bakit po kaya niya tinatago?
Well, maybe she's not ready to tell anyone yet, or maybe she's ashamed because this baby will be born out of wedlock.
Uso pa ba yun, madam?
Of course. You know how Filipinos are. They believe that they have to get married first before having a family. That's the Filipino culture.
So, paano yun, madam? Ikakahiya niyo po ba si Zoey? Papagalitan niyo siya kasi nagpabuntis siya na walang asawa?
Of course, I will not take that against her. Pero gagamitin ko ito sa ibang paraan.
Anong paraan, madam?
Nang dahil dito, magkakagalit si Zoey at si Annalyn. At mapapagbintangan si Annalyn na siya ang nagkalat ng lab test at magagalit ng magagalit si Zoey sa kanya. Perfect, don't you think?
Yes, madam.
Daphne, good job.
Thank you, madam.
Zoey! Zoey!
Tita! Ano ba yung sasabihin mo sa akin?
Si Dax nagpakita sa akin. Ay naku, kung ano-anong sinabi.
Anong gusto niya sabihin?
Naku, yung Dax na yan, umaasa na seryoso ka sa kanya.
Ay, nasa siya, tita? Kailangan ko siya makita.
Binigyan ko ng pera. Pinauwi ko na muna sa probinsya. I told him nakalimutan ka na niya.
Tita, ginawa mo talaga yun? O nagbibiro ka lang?
Hello, bakit naman ako magbibiro? I advised him not to hold on to your relationship anymore. Because it's not going anywhere.
Tita, dapat hindi mo ginawa yun.
Bakit? Why not, Zoey? Kalimutan mo na si Dax, okay? Hindi kayo bagay sa isa't isa.
Bakit ka ba nangingialam sa relasyon ko?
Kriminal siya. Humanap ka na lang ng iba, Zoey. Huwag si Dax.
Tita, buntis ako.
Ano?
Okay, mangga, suha, orange, bagoong. Ito bang kulang ko?
Annalyn?
Oh.
Anak! Ano ginagawa mo dito?
Ah, may binili lang po ako sa palengke.
Oh, eh sana sinabi mo na lang sa akin. Galing din ako sa palengke. Sana ako na lang ang bumili.
Okay lang po, onti lang naman yung binili ko eh.
Anak, ano ba yung pinamili mo? Patingin. Akin na.
Ay, hindi, wala lang po to.
Naman, gusto ko lang naman makita.
Wala lang to, Nay.
Akin na, anak. Gusto ko lang naman makita. Oh, puro prutas lang naman pala to eh. Orange, ano ba ito? Duhat, mangga, bagoong. Mangga tsaka bagoong? Anak, <laughs> sino naglilihi? Sino buntis, ha?
Hindi, wala po, Nay.
Anak, meron ka bang tinatago sa akin?
Wala po.
Magsabi ka sa akin ng totoo.
Wala nga po, Nay.
Sino ang buntis? Sino naglilihi? Kasi yung mangga at saka bagoong, kinakain na ng mga buntis eh.
Wala po, Nay. Wala nga po.
Anak, pwede mo sabihin sa akin. Alam ko naman nasa hustong edad ka na. Makikinig ako, maiintindihan ko.
Nay, wala lang po to. Wala lang to.
Anak, sino ba talaga yung buntis? Kaya ko naman tanggapin eh. Basta sabihin mo lang sa akin yung totoo. Sino ba yung nagdadalang tao? Bakit ayaw mo sabihin?
Si Zoey po. Si Zoey yung naglilihi.
Si Zoey?
Zoey, buntis ka talaga? Ha?
Yes. Wala pang nakakaalam. Kahit si Daddy hindi niya pa alam.
Sino lang ang nakakaalam?
Ako, ikaw, at si Annalyn lang.
Annalyn, sigurado kang hindi ipagkakalat Annalyn yan? Ha?
Tita, hindi niya gagawin yun. Kahit away-bati kami, mabuting tao pa rin si Annalyn. She keeps her promises. And if there's someone who doesn't keep their word, that's me. Hindi si Annalyn.
Zoey, mag-iingat ka pa rin. Alam mo, may hangganan ng kabaitan ng tao. She might be a genius, but she's not a saint. Paano kung bumaliktad yan at siya pa magkalat ng sikreto mo?
Tita, hindi. Hindi gagawin ni Annalyn yun. At sa aming dalawa, ako lang naman yung namamlastik sa kanya eh. Di ba?
Ay, naku, Zoey. Alam mo, kung nabubuhay ang mami mo, sigurado mababaliw yun dahil sa'yo.
Tita, please tulungan mo ko. Kailangan ko makausap si Dax. Please.
Aba, Obeng! May pa-welcome gift sa'yo.
Kanino kaya galing to?
Why don't you unbox it so you can find out? Ooh.
Huh?
Ano? Buntis daw si Zoey? Is this a prank?
Eh, bakit ka naman nila ipaprank? April Fool's Day ba ngayon? Oh, ano to? Oh my God, Obeng!
Bakit, ate?
Buntis nga si Zoey! Ay, ano?
Totoo ba to? Is this result even true?
Madaling i-verify yan, lalo na kung galing lang sa lab natin. Pero wait, di ba the other day, nahimatay si Zoey? Hindi kaya dahil buntis siya?